Pasado na sa third and final reading sa Senado ang mas mahigpit na parusa laban sa smugglers, profiteers, hoarders at cartels ng agricultural at fishery products. Sa botong eighteen zero zero, sinang-ayunan ng mga senador ang Senate Bill Number two four three two o ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Pinawalang bisa nito ang panukala na Republic Act Number ten eight four five o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen. Matatandaan na sinertipikahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior bilang urgent ang batas na ito dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng agricultural products, bunga ng hoarding, smuggling at iba pang iligal na gawain. Sinabi rin ni Senator Cynthia Villar, chairperson ng Senate Committee on Food and Agriculture, na mas mahigpit na parusa ang ipapataw upang maiwasan ang smuggling at abusive market practices. Sakop ng nasabing panukala ang mga produktong bigas, mais, baka, baboy, manok, bawang, sibuyas, carrots, mga gulay, prutas, isda, asin at iba pang aquatic products. Sa ilalim ng nasabing panukalang batas, kabilang sa agricultural smuggling ang pag-import o export ng mga agricultural o fishery product na walang import clearance, paggamit ng import clearance ng mga taong hindi nakasaad ang pangalan sa permit, paggamit ng peking shipping, import at transportation documents, pagbebenta o pagpapahiram ng import clearance sa ibang grupo, tao o korporasyon, misdeclaration ng mga produkto, paggamit ng dummy corporations, pagpapakilala bilang broker ng importer, at paggamit ng private port, fish port, fish landing site, resort or airport para magsagawa ng economic sabotage. Bukod sa mga nabanggit, ipinagbabawal din sa panukala ang pagpondo sa agricultural economic sabotage crimes. Samantala, lahat ng mga paglabag ay may parusang life imprisonment. Matatandaan na una nang sinabi ni Villar na madaling lusutan ang Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen dahil sa kakulangan ng parusang habang buhay na pagkakakulong. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.